Isa ito sa mga napinsala ng bagyong Carina. Ang daming napinsalang negosyo, ari-arian, kotse, bahay at marami pang iba. Kaya naman ngayon, oras na para bumawi.
So guys, maaraw na. Bibili tayo ng mga groceries sa mga malubhang nasalanta ng bagyo tsaka ng baha. Ngayon lang tayo nakakalabas kasi kahapon sobrang lakas ng ulan. Tara.
Saktong-sakto, hindi na umuulan dito sa Las Piñas, kaya naman dumiretso na kami dito sa bigasan kung saan dito natin bibilin yung bigas na ipapamigay natin mamaya. Kaya naman binuhat na nila Kuya dito sa likod ng pickup natin yung mga bigas. At dumiretso na kami sa isa sa pinakamatagal na mall dito sa Las Piñas, ang Uniwide Mall. At eto na kami, let's go!
Pangunahin muna nila yung mga biscuit, mga delata, tsaka ito, mga noodles. Ito na. Kailangan nila to. Sarap to pag mayroong kanin, tapos ganyan lang, solid.
At syempre, mawawala ba ang sardinas? Ang isa sa pinakapaboritong pagkain ng Pinoy, ang sardinas. Ito, isa paborito ko rin to. Syempre, samahan natin ng meatloaf para masarap-sarap. At eto, nilagay natin dito. Kuha din tayo ng mga biscuits at etong kape naman.
Kuha tayo na ito. So okay na, kulang na tayo plastic. Kailangan natin kumuha ng plastic.
At syempre, bayaran na. At eto, medyo nagulat ako sa presyo.
Para sa kababayan natin, let's go.
At pagtapos ma-check, dumiretso na agad kami ng park.
Try natin dito yung relief goods natin.
Pagtapos namin masuksok yung mga pinamili namin, dumiretso na kami dito sa Jawo Moto Shop para matulungan naman kami mag-repacking kasi naman ito yung pinakamahirap na ginagawa dito.
It's repacking time! So ito yung una natin. May makita kayo, kape, dalawang noodles, meatloaf, dalawang sardinas, tapos bigas. At meron pa palang mga biscuit. Ito, may biscuit pa. So ito yung makukuha natin sa isa. Okay? So marami to. Let's go, let's go, let's go.
At nagtulong-tulong na kami dito ng mga staff ko dito sa Jawo Moto Shop, kaya maraming maraming salamat sa inyo.
So ayan guys, tatlo yung box na natin, nakuha natin. So parang mga 100 na pamilya to, 100 plus na pamilya to. So tara, distribute na natin to. Let's go.
At binuhat na nga natin itong mga relief goods na ipapamigay natin kasi daw yung iba hindi pa daw kumakain kaya binilisan na namin para makuha na nila to.
Tara, let's go!
At dumiretso na nga kami dito sa isa sa pinaka naapektuhan ng baha sa Las Piñas, ang Hernandez Compound, kung saan malaki daw ang baha dito at awa ng Diyos, hupa na ang baha. Kaya naman oras na para ibigay na natin ang relief goods nila. Let's go!
Buti na lang merong ikaw na tumutulong. Sana ay marami ang kagaya mo. Dahil sa'yo'y marami ang nakasulong. Huwag sana magbago ang katulad mo. Jawo, nakuha mo. Humanga ako sa tulad mo. Jawo, wag magbago. Sa ngayon ay kailangan ka ng mundo.
Teka, teka, sa daan may bagong superhero. Merong namimigay na